Hindi na naman daw sumipot etong si Digong. Duwag. <laughs> Duwag si Digong. 'Diba? Una na dyan, may panawagan yung mga personality na sumusuporta kay Digong, katulad ni na Jason sa panawagan na kuno ay lumabas ang mga diehard, ang mga DDS para nga suportahan na itong si Digong. Okay? Sa kanyang arraignment or ano ba to? Sa kanyang hearing. Magpakita daw, lumabas at magpakita ng suporta itong mga diehard. Ayan, meron tayong nakitang picture dito. Duterte was ordered to personally, personally appear and file his counter affidavit to the grave threats complaint of ACT Teachers Party List Representative France Castro. Yon, at nakita nga natin may mga lumabas. O, aray ko po, ang dami. Joke lang. Okay, so eto na yon. Eto na yung mga diehard. Sino ba itong mga ito? Nagpabayad na naman, bayaran na naman. Diyos ko po naman. Hindi na kayo nahiya sa mga ganitong pautot niyo na kung ay may mga supporters. Pero ang totoo niyan, mga bayaran. <laughs> Nakakatawa. Support Sara. Anyway, kung ano man. So sa second hearing, hindi na naman daw sumipot etong si Digong. Yan. Nung first hearing, anong rason? Na hindi daw niya alam. Okay? Wala daw atang na-receive na notice. Talaga, <laughs> pinagloloko niyo na ang mga prosecutors, ang QC prosecutor ata. Anyway, pinagloloko niyo na po ang taong bayan. Ang kakapal talaga ng mukha na itong mga Duterte. Kaya dito sa amin, kung meron akong kakilala na Tatay Diggs, Duterte supporter, negatibo talaga. Ewan. Ewan talaga. Unbelievable. <laughs> Okay, hindi na naman dumating si Duterte. House Deputy Minority Leader and ACT Teachers Party List Representative France Castro reacts to former President Rodrigo Duterte's absence during the second preliminary hearing on his grave threats complaint. So ngayon, ano na naman kaya ang magiging rason palusot na itong si Duterte? O, diba? Totoo, matindi yung panawagan na suportahan daw at yun nga, sisipot na daw si Duterte sa second hearing. Kaya naglabasan na itong mga uto-uto na ito para nga magpakita ko na ng suporta. <laughs> Dumating ulit yung dalawang abogado ni dating Presidente Duterte, dala-dala yung counter affidavit na sinubscribe daw sa piskal sa Davao City. So yun lang, or yun. So yun, yung dala-dala. So hindi na naman daw dumating at sumipot nga ito si Duterte. Meron silang binigay na manifestation kung bakit wala si Duterte. Narinig ko lang ay dahil malayo daw. You see, malayo daw. <laughs> Ang kapal ng mukha, malayo daw. Pero yung mga malalayong trips, di ba? Akala ko ba you all have the power, you all have the means to go to places. Hindi pa po ito hearing ng ICC. Pero ayan, at ang kalaban nyo dito ay babae. Ibig lang sabihin talaga, ang magpapatumba at magpapakulong sa inyo ay babae rin. Yun kasi yung impression ng tao na ang kinakaya na ito si Digong ay mga babae. Good luck. Good luck. Ano kayang mangyayari sa susunod na hearing? Naandyan pa ba yung mga diehard, ilang diehard na dumating nga nung second hearing? Meron pa bang maglalakas loob na mag-finance at bayaran yung mga kuno ay supporters na nagpakita nga ng suporta sa Quezon City? Anyway, good luck ulit.